Hello everyone, sa muli tayo naman po ay dadako sa pag-aaral sa salita ng ating Diyos. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. At huwag nyo rin pong kalimutang isubscribe ang YouTube channel ng aking wife and also yung isa nating channel na Christian Tips. I-visit nyo rin po mga kapatid yung aking Facebook page at huwag kalimutang mag-follow. Salamat po ng marami sa inyo. Now, welcome po mga kapatid sa ating Devotional Bible Study, Day 15 na po tayo. Ang ating teksto ngayon mga kapatid ay nandito po sa unang Korinto 13:4 hanggang 8. Basahin po natin. Ang pag-ibig ay matyaga at magandang loob, hindi maiinggitin, hindi mayabang, ni mapagmataas man. Hindi magaspang ang pag-uugali, hindi makasarili, hindi magagalitin o mapagtanim sa kapwa. Hindi niya ikinatutuwa ang gawaing masama, ngunit ikinagagalak ang katotohanan. Ang pag-ibig ay mapagpatawad, mapagtiwala, puno ng pag-asa at mapagtiis hanggang wakas. Matatapos ang kakayahang magpahayag ng salita ng Diyos. Titigil rin ang kakayahang magsalita sa iba't ibang mga wika. Mawawala ang kaalaman, ngunit ang pag-ibig ay walang hanggan. Now, ang topic na pag-uusapan po natin ngayon mga kapatid, ang ugali sa tunay na pag-ibig. Now, ano po ang ugali sa tunay na pag-ibig? Mayroon po tayong trising katotohanan. Ang una po, matyaga. So, ang ibig sabihin, matyagang maghanap buhay, mag-alaga sa mga anak, matyaga sa paglilingkod sa Diyos, at may tiyagang maghintay at hindi nagmamadali. So, yan po ang ugali ng pag-ibig. Pangalawa, may magandang loob. Ibig sabihin mga kapatid, may magandang loob sa mga bisita, sa mga estudyante, sa mga customer, sa mga members, sa mga nagtatanong, sa mga taong hindi kilala. So, mayroon po tayong magandang loob. Yan po ang ugali mga kapatid ng pag-ibig. At pangatlo po, hindi mainggitin. Ibig sabihin, walang crab mentality. Na kahit kapatid mo, kamag-anak mo, kamember mo, kaibigan mo, pastor mo, ay hihilain mo pa pababa. Kung umaangat sila, huwag kang mainggit. Bagkus, dapat masaya ka pa para sa kanila. Yan po mga kapatid, ang isang taong hindi mainggitin. Ugali po ito mga kapatid ng pag-ibig. Pang-apat, hindi mayabang o mapagmataas.
Kaya kung nagsimula ka ng magmayabang sa iyong kalagayan, sa iyong naabot sa buhay, inaapakan mo na yung iba, naging mapanghusga ka na, mapang-api ka na, hindi ka lumalakad sa daan ng pag-ibig. Dahil ang tunay mga kapatid na pag-ibig ay hindi mayabang o mapagmataas. Ito po ang ugali ng pag-ibig. Panglima po, hindi magaspang ang pag-uugali. So ano pong ibig sabihin ng magaspang ang pag-uugali? Ito po mga kapatid ay bastos. Ibig sabihin walang galang, malupit, marahas. Hindi po ganito ang ugali ng pag-ibig. Ang ugali ng pag-ibig mga kapatid ay hindi magaspang ang pag-uugali. May good manners, marunong sumagot ng tama, marunong makipag-usap, marunong gumalang, marunong makinig at magalang. So, yan po mga kapatid ang ugali ng pag-ibig. At pang-anim, hindi makasarili. So, ibig sabihin, hindi mo ilalaglag yung kasama mo dahil lang sa sariling kapakanan. May pakialam ka sa kasama mo o sa mga kaibigan mo. Hindi ka nang iiwan. Marunong kang magtira sa mga kasama kung kinakailangan. Kung sa kaligtasan mga kapatid ng ating kaluluwa, nais mo rin sila na maligtas. Hindi po natin sinasarili yung salvation. So ang ugali mga kapatid ng pag-ibig ay hindi makasarili. So pangpito, hindi magagalitin o mapagtanim sa kapwa. Ibig sabihin, hindi maarte, hindi aburido, hindi puro sungit ang ipinapakita. Hindi laging mainit ang ulo, hindi mainisin, wala palang love pag ganito mga kapatid. So ang tunay palang pag-ibig ay hindi magagalitin o mapagtanim sa kapwa. Hindi po maiiwasan mga kapatid ang magalit. Pero kung ito'y attitude na o di kaya ito na lang lagi ang ating ginagawa, dapat tandaan po natin yung sinasabi ng Biblia na ang pag-ibig ay hindi magagalitin o mapagtanim sa kapwa. Number 8, hindi niya ikinatutuwa ang gawaing masama, ngunit ikinagagalak ang katotohanan. So, ang tunay na pag-ibig mga kapatid, kapag nakakita po yan ng masama, hindi niya yan ikinatutuwa. Kung niloloko ka, pinaasa ka, binubuhay ka sa kasamaan, minaltrato ka ng hindi maganda, binugbog ka, halatang hindi ito pag-ibig kapatid. Ikaw lang ang nagtiyagang ibigin siya. Pero kung okay lang sa'yo, nakipag-compromise ka pa sa kasalanan niya, maaring wala ka ring pag-ibig sa kanya. Bakit? Dahil ang sabi ng Biblia, hindi niya ikinatutuwa ang gawaing masama, ngunit ikinagagalak ang katotohanan.
Ano mang klaseng relasyon, basta't masama na, huwag kang makipag-compromise. Maaari kang makipaghiwalay o di kaya'y dumistansya or disiplinahin. Katulad ng ating mga anak, mga kapatid, di ba? Mapapansin po natin kung sila'y nagkakamali, dinidisiplina natin sila. Kasi ang pag-ibig ay hindi ikinatutuwa ang gawang masama. So number 9, sa ugali ng pag-ibig, mapagpatawad. Gaano man kasama ng kasama mo, ng asawa mo, anak mo, kaibigan mo, kamag-anak mo, huwag natin silang isumpa. Huwag tayong maghiganti ng masama. Kundi magpatawad tayo. Kung talagang sa Diyos ka, tatanggapin mo to. Dahil utos ng Diyos ang pagpapatawad. Sa mga karelasyong nagkahiwalay, dahil sa mabigat na rason, kung hindi na pwedeng magkabalikan, mag-release pa rin mga kapatid ng forgiveness, ng pagpapatawad. Pangsampo mga kapatid, kung ano ang ugali ng pag-ibig, mapagtiwala. Ang tunay na love mga kapatid ay hindi nananakal, hindi nangungontrol ng partner, hindi po mapagduda kahit wala namang ginagawang masama. Ang tunay mga kapatid na relasyon ay may pakialam sa financial ang bawat isa. Ibig sabihin, pinag-uusapan ito, walang itinatago, pinag-uusapan yung utang, ang bangko, ang sweldo, at magkasundong bumuo ng plano at wise sa pagpapasya. Bakit? Dahil love is trust. Number 11, kung ano ang ugali ng pag-ibig, puno po ng pag-asa. Ang pag-ibig po sa hirap at sa ginhawa po yan. Magkasamang hinaharap yung mga problema, mga pagtitiis. Magkasamang mangarap at magplano ng tama. At masaya dahil ito'y puno ng pag-asa. Ang ugali ng pag-ibig mga kapatid ay puno ng pag-asa. Number 12, mapagtiis hanggang wakas. Now, bakit may mga lumalayo sa Diyos, umiiwas sa Diyos? Dahil po mga kapatid, hindi tunay na mahal ang Diyos. Bakit may mga magsyotang nagkakahiwalay? Dahil hindi tunay na love po yan. Bakit may mag-asawang nagkahiwalay? Dahil hindi tunay ang love. Nagsama at nagkasundo lang dahil sa lust of the flesh. Ang pag-ibig mga kapatid ay mapagtiis hanggang wakas. Number 13, walang hanggan. Ang ugali ng pag-ibig mga kapatid ay walang hanggan. Sabi sa verse 8, matatapos ang kakayahang magpahayag ng salita ng Diyos. Titigil rin ang kakayahang magsalita ng iba't ibang mga wika. Mawawala ang kaalaman. Ngunit ang pag-ibig ay walang hanggan. So mga kapatid, may forever po ang pag-ibig. Biblia na mismo ang nagsasabi.
Pag may tunay kang love, magkakasakit ka man, mawalan ka man ng mahal sa buhay, na-damage man ang iyong katawan mo, ang love na nandyan sa iyo ay hindi madadamage. Titibok pa rin yan. Makakagawa pa rin iyan ng magandang serbisyo. Umaandar ang pag-ibig na tunay, hindi lang po sa mag-asawa, kundi maging sa kapatiran, sa kaibigan, sa kamag-anak, sa pamilya, at higit sa lahat sa Diyos. At yung love na ito ay magdadala sa atin kahit sa ikalawang buhay. Kung ano ang kulay ng true love, ugali ng love, hindi ito magbabago. Iiral ito at magmamahal ito ng tama. Para po sa aking iiwan ng konklusyon, mga kapatid, may mga bagay na mahirap ipaliwanag sa pag-ibig. Ngunit ang Biblia ay nagtuturo ng tama at tunay na kahulugan ng pag-ibig. Makikita ang tunay na ugali ng tunay na pag-ibig at umiiral ito kasama ang ating kaluluwa, magpasawalang hanggan. Mamuhay tayo mga kapatid sa pag-ibig. Ngunit tandaan natin na hindi Diyos ang pag-ibig. Bagkus, ang pag-ibig ay may Diyos. Sumusunod ang tunay na pag-ibig sa kagustuhan ng Diyos. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig, pagpalain po kayo ng ating Panginoon at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.